Hello, hello mga Bebe Loves. Isa po sa mga hangarin ko ay makatulong po sa, sa kapwa. Mahirap lang din po ako, hindi po ako mayaman, pero masaya po ako na nakakatulong po ako lalo na doon sa mga nangangailangan. May nakita po akong isang post sa Facebook, post nila Arnick T V. Naantig po yung puso ko doon sa caption niya na sabi niya, isa sa mga kahinaan ng mga nanay. Naawa po ako mga Bebe Loves, ramdam ko kung gaano siya nag-aalala sa anak niyang may sakit. Nanay din po ako, ina din po ako, at ramdam ko ang kanyang pag-aalala para sa anak niya. Nag-comment ako doon sa post niya, sabi ko, Ga, napacheck up mo na ba yung anak mo? Sabi niya, hindi pa daw ma'am. Sabi ko, Ga, dapat pinapacheck up mo yung bata kasi nakikita ko, parang hinihika yung anak niya kasi naka-nebulizer. At sabi niya, nag-P M siya sa akin na mga two days na daw yata niyang naobserbahan na parang hirap sa paghinga yung anak niya at mahina daw kumain. Sabi ko, pumunta ka na dito sa Calbayog, ipa-check up natin yung anak mo. Kaya dali-dali po silang pumunta dito ng Calbayog. Sila Arnick po ay taga Malahog po. Uh, may trabaho po ang kanyang asawa pero sapat lang po para sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Tinulungan ko po sila Arnick T V, no, na mapacheck up kaagad yung anak niya dahil nag-aalala po ako. Ayan, eto po yung nangyari.
Suka lang siya pagparaubo niya.
Ubo o sipon.
Opo.
Pila man ka adlaw ga ubo o sipon?
Ano ya ubo mga kuan mga five days na yan na kay naglala kasi ya, yan na do kay nagsusuka na tapos may plema liwat.
Ano man kulay?
Ye- yellow.
Mana check up, so palit na bulong.
Thank you, ma'am.
Hi, pagpaupay ha, get well soon ha, magpapalit na kit mo bulong.
Thank you, ma'am.
You're welcome. <laughs> Bye-bye, baby.
Sa may kuan na kami ha. Sa may
So, mabalik na sira tinambakan. Mga pa na lang nakapa-check up na niya anak. Bye, ga!